Hi guys, so dito kami ngayon sa patubigan ni Madam at inaabot na kami ng gabi guys. So ayan, napalabas na rin namin ang tubig guys. Ayan. Ayan guys, so maliit lang tong ano na to, tong dito gaya nung nakaraang araw, malaki yung ginawa namin. Ayan guys, so inabot kami ng anong oras na? Gabi na eh. Kasi nagbago kami ng setting, kaya nagkaganon. Inabot kami ng gabi. Ayan. Pati mga kupling, tapos nagbago kami ng tubo na dalawa kasi reject na yung dalawa. Yan guys, so yan at inabot nga kami ng gabi dito sa aming trabaho. Yan na. <clears throat> Yan guys. So yan at ganyan lang talaga kalakas ang tubig niyan. Simula pa naman ganyan lang kalakas ang tubig niya. Yan. So medyo may salya nga lang ng konti. Yan guys. So punta na kami ngayon doon sa kabila. Habang nagpapalinaw si Noli. Siyempre sa ano na. Yan, kasama namin si Jeremy, humabol siya kahit gabi na. Yan.
Gandang gabi sa inyo guys.
Yan. Shout out sa'yo dyan. Tara. Tara. Yan. Lalakad kami guys hanggang doon sa ano, sa bahay ni Madam na isa. Dalawa kasi bahay niya eh.
Successful na guys.
Isang patubigan saka doon sa may ano, phase 3, yung dating patubigan din doon ay sinarado na guys. So may submersible naman siya doon sa phase 3. Yan guys. Inabot kami ng gabi ngayon. Kasi nag-umpisa kami alas 3 na ng hapon. Yan, so ang hirap talaga magtrabaho pag inaabot ng gabi.
Ano, mukhang nag-vlog ka na naman ah.
Yan nga.
<laughs> Talaga tugas tayo dyan.
Yan. <laughs> Dito na kami ngayon, oh. Ayan. Si Madam.
Gabi.
Oh. Yan.
Kasama ka na ngayon?
Tapos si Giselle naghahanda ng pagkain. Ayan. Oh.
Hi guys.
Kaway-kaway naman dyan, Giselle. Naabot na tayo ng gabi. Yan. Shout out yan, Giselle. <laughs> Yan oh, hanggang dito na lang. Abot na naman yung aming ano, yung aming trabaho ng gabi. Tinrabaho na naman namin hanggang gabi. Kaya hanggang dito na lang guys. So shout out sa inyong lahat.
Bye guys.
Yan oh, kaway-kaway oh. Jeremy oh.